What's up guys, ating pag-usapan ngayon ang Team USA na sasabak sa FIBA World Cup 2023, pero bago tayo tumuloy huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated lagi kayo sa susunod ko pang mga video. Guys, kaya ko nasabi na seryoso pa ba ang Team USA sa FIBA World Cup 2023 na gaganapin dito sa ating bansa dahil napansin ko sa lineup ng Team USA ay halos walang NBA superstars kagaya ni LeBron James, Kevin Durant, Ja Morant, Devin Booker, Steph Curry, Jayson Tatum at iba pang mga superstar na palagi nating napapanood tuwing may FIBA World Cup o Mapa Olympic man. Kung ating maalaala, ang Team USA ay nagtapos lamang ng 7th place sa nakaraang FIBA World Cup 2019 na ang mga players noon ay pawang mga NBA superstars, pero malay natin baka sa line-up na ito ay mabawi na nila ang titulo. Aking pangalanan ang line-up ng Team USA at kayo na humusga kung kakayanin ba nila ang defending champion na Spain, ang team ng Greece na pinamunuan ni Giannis Antetokounmpo, ang team ng Serbia na pinumunuan ni Nikola Jokic, at team ng Slovenia na pinamunuan ni Luka Doncic at iba pang mga powerhouse team. Paolo Banchero ng Orlando Magic, Mikal Bridges ng Brooklyn Nets, Jalen Brunson ng New York Knicks, Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves, Tyrese Haliburton ng Indiana Pacers, Josh Hart ng New York Knicks, Brandon Ingram ng New Orleans Pelicans, Jaren Jackson ng Memphis Grizzlies, Cameron Johnson ng Brooklyn Nets, Walker Kessler ng Utah Jazz, at Austin Reaves ng LA Lakers. Ang kanilang head coach ay si Steve Kerr. Ang mga players na ito ay umuusbong pa lamang ang kanilang NBA career at kung ikaw ay hindi gaanong nanonood ng NBA, sigurado ako na hindi nyo kilala ang mga players na ito. Magagaling rin naman ang mga players na ito, may kanya-kanyang talento sa larangan ng basketball, kaya lang ako ay nadismaya ng aking nakita ang line-up dahil ang any-expect ko ay ang mga superstars ng NBA ang kanilang piliin katulad ng ating nakasanayan tuwing may FIBA World Cup o Olympic. Isa pa sa rason ko kung bakit gusto ko ang mga NBA superstar ang nasa line-up ng Team USA ay para makahatak ng manonood at makikita natin sila ng personal, lalo na dito gaganapin ang FIBA World Cup sa ating bansa na magsimula sa August 25 hanggang September 10. Ating balikan ang record history ng Team USA sa FIBA World Cup. Sila ay nanalo ng ginto ng 5 beses sa kabuoang 19 na edisyon ng FIBA World Cup.
Ang Team USA ay nagkamit ng ginto taong 1954, 1986, 1994, 2010, 2014 at noong nakaraang edisyon taong 2019 ang Team USA ay nagtapos lamang sa ikapitong pwesto at sa parating na edisyon hindi ko alam ang dahilan kung bakit hindi ang pinakamagaling na NBA players ang kanilang pinili para sana mabawi ang titulong ginto. Kayo guys, ano ang inyong opinion? Kakayanin ba ng Team USA na mabawi ang gintong titulo? Paki-comment na lang sa comment section ang inyong opinion at kung gusto nyo pa ng highlights and updates about basketball, paki-follow na lang ang aking Facebook account Uno Chow Galan. Salamat sa inyong panonood.